Hindi ka nagkape kahapon, no, Chris?
Hindi. Nahanap ko yung kape.
Ito, oh.
Saan?
Hindi to sa lamesa.
Ano dyan ba? <laughs>
Ito lang, oh. Dito ko lang nilagay.
Coffee, coffee mate.
Kape pala yan.
Kape to tsaka ano, tawag nito?
Kape okay lang.
Coffee mates.
Kahit walang coffee mate.
Natatakot naman ako tong ano, malaking ano, lagay ng asukal natin.
Gawa tayo ng Graham sa Thursday.
Oo! Sus.
Graham?
Kasi lagi akong gumagawa dyan eh. Kaso yung gawa ko.
Magaling akong gumawa niyan.
Ay, mabilis lang naman yan.
Pero si Jimmy na nandito.
Ha?
Graham na ano, mango float?
Yung float, yung mangga tsaka yung biskwit.
Oo.
Tapos gatas
Ah,
Alam mo yung binili
lang.
bisitas.
Yung gatas lang.
natin doon sa ano?
May ano naman dyan, ano lang naman ang kailangan yan, gatas Graham at saka ano,
Bakit ganito to?
Yung condense.
condense na lang kasi mayroon pang mga cream dyan.
Condense lang. Tsaka mangga.
Cream.
Maganda kasi yung sineshake eh, kasi masarap.
Sinishake?
Oo, yung kay Jerwin, masarap yung gawa niya eh. Yung sineshake niya kasi. Yung mga mangga tsaka yung biskwit.
Kasi yung blended, wala tayong blender. May blender ka.
Naghanap ako kahapon dun. Mamaya hanap na ako ng mura dun.
Tag ano lang siguro.
May mura dun eh.
Ang daming ano ngayon sa ano.
Marami nga siya eh, 60%.
Marami ngayong ano, tawag nito.
Blender na okay, may blender.
Yung pang ano lang, pabahay lang. Kahit pichu-pichu lang yan eh.
Kasi yung sa amin dati, ginamit kasi ng mga ibang lahi.
Yung sa amin nasira.
Nasira. Hindi na ako bumili. Hindi na kami bumili.
Titingnan ko nga mamaya. Meron dun eh. Mga maliit lang naman.
So far, kompleto naman kami ng gamit.
Ah, pag naglakad ako.
Masarap talaga.
Gumagawa din kami doon kahit nga ano today? Ano may sago?
Juice.
Ano?
Manggo-banggo.
Manggo-banggo, ang sarap.
Sabi ni nandito si Jerwin, lagi kami may juice. Mangga, kung ano-ano na lang.
Juice okay yan. Ano?
Yun yung ginagawa namin kasi yung prutas, sayang. Sira din. Yung pakwan dyan, kainin niyo yan.
Guys, kape tayo guys. And for today's video, late na po kaming gumising. Magkape na tayo guys, okay? Huwag na kayong mag-ano. Dito na tayo. Dito ako sa aming exit. <laughs> May exit kami dito. <laughs> Ito lang. Oh my God, nakalimutan ko yung aking ano. Tayo is magkakape tayo. Late na kami nagising, mga 3 p.m. na kami nagising guys. Kasi Masama daw yung aming mga pakiramdam. Charas. <clears throat> Kakape tayo. Ay, nako. Asan na ba yung aking pang-ipit sa aking... Basa na yung aking kilikili for today's video. Charas. Wala yung filter, ha?
Magkape na muna.
Hindi ako naka-filter. Oh, guys.
Walang
Makinis talaga yung aking kilikili. Ang problema, may itim. May itim yan. Kasi hindi siya <laughs> nabunutan ni GB. Si GB kasi taga-bunot yan. <laughs> Okay. Taga-bunot ang aking buhok sa kilikili. Oh, diba? Wala yung filters. And that's all for today. <laughs>